Costeñita soy, con mis abuelos crecí yo, en un lindo y
Usap-usapan nga ngayon sa social media ang Kapuso actress na si Herlene Budol dahil sa kanyang videong ipinost, kung saan makikita siya na nakamarimar costume habang sumasayaw. Tila pagpapahiwatig nga ito ng bagong proyekto ni Herlene Budol, kaya naman makikita sa comment section na kinocongratulate siya ng mga netizens at sinabing bagay umano sa kanya ang pagiging Marimar. Kung matatandaan, napaka-iconic ng role na Marimar na ginampanan ni na Megan Young at siya ring nagluklok kay Marian Rivera upang hirangin bilang primetime queen ng Kapuso Network. May ilan pang netizens na nagtatanong kung nagpapahiwatig na ba si Herlene Budol na siya na ang susunod na gaganap sa iconic role na Marimar. Samantalang sa comment section makikita nga na excited na ang mga tagahanga ng aktres kung ito man ang kanyang susunod na magiging proyekto. Pag naging Marimar to, Diyos ko, pasok sa banga. Mala Gigi ang paghihiganti. I think she can do it. As all we know, she loves her grandparents and she is very talented in dancing. Good choice po. Feel ko po bagay sa inyo role na Marimar. Samantalang marami mang fans ni Herlene Budol ang umaasa, ngunit ayon sa ilan, ang behind the scenes shoot umano na ito ay para sa music video na niluluto ng kampo ni Herlene Budol na may pinamagatang Kain. Kung matatandaan, nasangkot nga si Herlene Budol sa kontrobersiya, kasama na nga ang Kapuso actor na si Rob Gomez dahil sa pagli-leak ng kanilang private conversation. Ngunit imbis na dibdibin nga ang mga bashers, tila sinakyan nga ng kampo ni Herlene Budol ang issue at ginawan pa nga ito ng music video. Gagampanan man ang iconic role na Marimar o hindi, ano sa tingin niyo mga ka-trendy? Bagay nga kaya kay Kapuso actress Herlene Budol ang maging isang Marimar? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. At huwag kakalimutang tumutok para updated ka sa mga kwentong pinag-uusapan.
Yan ang trending.